Kapag may sunog, mabilis kumakalat ang apoy. Kaya naman importanteng protektahan ang inyong sarili. Manatiling kalmado at lumabas kaagad ng bahay o gusali at tumawag sa pinakamalapit na fire department. Kung hindi pwedeng madaanan ng pintuan, maghanap ng pangalawang madadaanan katulad ng bintana. Kapag ang inyong damit ay nadikit sa apoy, tumigil kaagad sa paglalakad, drop to the ground at magpagulong-gulong hanggang sa mawala ang apoy. At kung kayo ay may mga kamag-anak na naiwan sa loob ng bahay, kaagad ipagbigay alam sa mga bumbero upang sila ay mailigtas. Laging tandaan, hindi natin maiiwasan ang anuman trahedya o sakuna. Kaya ang sapat na kaalaman at tamang aksyon ang makakasalba sa atin sa mga ganitong pangyayari.